Mga barya na in demand sa mga coin collector, mga kabarya. At sigurado ako na pag-aagawan to ng mga coin collector, mga kabarya. At isishare ko po sa inyo in demand na mga barya na nakagisnan ko, mga kabarya, simula po nung nag-umpisa ko. Na hanggang sa ngayon, mga kabarya, ay in demand pa rin sa mga coin collectors, mga kabarya. So para po sa ating mga bagong viewers ay kumuha po tayo ng ballpen saka papel, mga kabarya, at lista po natin kasi sa araw-araw po natin na nakaka-encounter ng mga barya, ay baka po ma-tsimpuan natin yung mga barya na may mataas na coin collectors value, mga kabarya. So ilista po natin para hindi po natin makalimutan, mga kabarya. So umpisahan po natin, mga kabarya, sa five centimo na B S P. Tulad po niyan, mga kabarya. Yan, check nyo po. Kung meron po kayong mga naipon na ganyan, mga kabarya, ay hanapin niyo po yung taon na year two thousand seventeen. Yung five centimo na may butas yan. Year two thousand seventeen, baka may mga naipon kayo, ay double check niyo po. Kasi mga kabarya, hard to find coin po yan na nagkakahalaga sa mga coin collector na pwedeng bilhin sa inyo. So sa mga sa halaga na one hundred up to three hundred, mga kabarya. At kung uncirculated condition ay pwede pang tumaas yung presyo niya, mga kabarya, hanggang sa five hundred, six hundred, depende po sa coin collector na makakausap nyo, mga kabarya. So pumunta po tayo sa pangalawa, mga kabarya. Yung pangalawa ay ten centimo. Yung ten centimo, mga kabarya, na B S P, tulad niyan, yan. Ay hanapin niyo po yung year nineteen ninety-nine. Year nineteen ninety-nine, mga kabarya, kasi hard to find coin po yan na nagkakahalaga sa halagang one hundred up to three hundred. So depende pa rin po sa coin collector na makakausap nyo, mga kabarya. At kung uncirculated condition, eh, pwede pong tumaas sa na mas mataas pa sa three hundred, pwede umabot ng five hundred, depende rin sa coin collector na makakausap nyo, mga kabarya. So pumunta po tayo sa twenty-five centimo, mga kabarya. Kung may mga naipon kayong twenty-five centimo, mga kabarya, ay hanapin niyo po yung year two thousand six. Alam niyo, dati kasi may tindahan kami, marami ka kaming naiipon na mga na mga twenty-five centimo, mga kabarya. Pero hindi po ako nakakita ng year two thousand six. Chinek ko po yung lahat, mga kabarya. Hanggang sa napunta na po ako sa Davao, Bukidnon. Nakapagpa, ba, nakapagpabarya ako dun. Mina, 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 ano ko, nakapagpalit ako dun ng mga twenty-five centimo. Chinek ko kung may year two thousand six, wala rin ako nakita, mga kabarya. So super hard to find po yan, mga kabarya, na pwedeng uma, na pwedeng umabot hanggang sa limang libo pataas, mga kabarya. So kung meron po kayo niyan, mga kabarya, ay i-comment nyo lang po or i-message sa akin. At pag-usapan po natin yung presyo kasi kailangan na kailangan ko po yan, mga kabarya. So, bibilin ko po one thousand up to five thousand kung uncirculated condition, mga kabarya. twenty-five centimo B S P. Gaya po niyan. Yan, check nyo. Okay, pumunta po tayo sa twenty-five centimo, yung bago. New generation currency, mga kabarya. Tulad po nito. Yan. Ito ay twenty-five centimo na new generation currency. Yan. Baka meron kayo. Kasi mga kabarya, ito po kasi ay isang hard to find coin na din na itinuturing ng mga coin collector. At makukuha mo lang ito mga kabarya kapag isinukli sa mga drugstore, mga pharmacy, tapos sa mga mall. Madalas ako makita ng mga ganito mga kabarya sa mga mall. Pero yung hinahanap po kasi ay year two thousand seventeen. Yan po, year two thousand seventeen. Sa ganitong twenty-five centimo, hanapin niyo po yung year two thousand seventeen mga kabarya. Hindi year two thousand nineteen, hindi po year two thousand eighteen. Year two thousand seventeen kasi isa po itong hard to find coin na pwedeng bilhin sa inyo mga kabarya. Tulad ko, bibilin ko three hundred up to six hundred. Kung uncirculate at kung uncirculated condition ay pwedeng umabot sa isang libo mga kabarya, diba? So, twenty-five centimo papalitan ng isang libo, hard to find coin mga kabarya. So, ugaliin po natin na double check yung mga isinusukli sa atin ng mga barya. Lalong-lalo na po yung mga tindahan at yung may mga alkansya, mga kabarya na po. Kasi marami mga coin collector ang naghahanap ng mga hard to find coin tulad ng mga naunang ipinakita ko mga kabarya. So mga kabarya, advice ko lang po na huwag niyo pong lilinisin yung mga barya kasi madali, madali po siyang mano mapansin agad ng mga coin collector at mawawala ng gana, yung bumababa yung coin, coin, yung collector's value niya. So hanya, hayaan niyo lang po kung paano siya na, kung, kung paano niyo siya nakita, huwag niya pong linisin. Okay po. So mga kabarya, at punta po tayo sa one peso. So yung one peso po ay year two thousand five yan. Sa piso mga kabarya na, ba, na B S P tulad nito ang hanapin niyo po ay year two thousand five. Naghahanap pa rin po ako nito. Pero yung hinahanap ko mga kabarya ay yung uncirculated condition. Yung mga gandang klase kasi may mga hawak na nga po ako niya, no? Mga kabarya yan. Lahat po yan ay year two thousand five. Kasama na po dyan yung mga nabili ko sa mga viewers at yung nakita ng mama ko, mga kabarya yan. Ito po. Yan. Ito galing Cebu to. Yan. Isa sa mga viewers natin na sa aking mga napakita. Yan. So, yung twenty-five centimo po na year two thousand seventeen yan. May, may pitong piraso po ako niyan, mga kabarya. So, nabili ko rin po yan sa ano, sa viewers natin.
Okay, pupunta po tayo sa five peso mga kabarya. Yung five peso po, na hanapin nyo tulad nito. Yan, tulad niyan. Ang hanapin nyo po na taon ay year two thousand six. Wala na pong iba, mga kabarya, year two thousand six lang po. Hard to find coin po. Na pwedeng umabot ng two thousand five hundred uncirculated condition mga kabarya. Or pwede pang tumaas. Sa five peso mga kabarya, hanapin niyo po ay year two thousand six, wala na pong ibang taon. Kasi ito po ay hard to find coin. At maraming mga coin collector ang naghahanap. So in demand po siya mga kabarya. So punta po tayo sa ten peso mga kabarya. Ah, five peso muna na commemorative coin. Mga kabarya, marami kasi nag-aalok nito sa akin eh. five peso na commemorative coin. Sa five peso mga kabarya na commemorative coin. Ang hanapin niyo po, yung Arthur Leyte Landing fiftieth anniversary. Yan po, yan. fiftieth anniversary. Hindi po seventieth kasi common coin lang po yun mga kabarya. fiftieth, tandaan niyo po mga kabarya, kumuha po tayo ng ballpen at saka papel at lista po natin para hindi niyo po makalimutan at hindi po kayo malito. Okay, mga kabarya, so punta po tayo sa ten peso. Ang ten peso mga kabarya na B S P talaga dito, ang hanapin niyo po ay year two thousand nine. Yan, year two thousand nine po yan. Nabili po ito. Nabili ko po ito sa isang viewers na may Shopee. Shopee seller po siya. At inalok niya ako nito mga kabarya. So sumugal po ako dito mga kabarya kasi nag-send ako ng bayad. <laughs> Hindi pa siya kilala. Nag, nagpadala ako ng bayad mga kabarya na hindi pa ito pinapadala. So, mala, so kasi sa sobrang paghahanap ko talaga nito mga kabarya. So, nag-send muna ako ng bayad. <laughs> Gracias. Ayaw niyang pakawalan niya, ayaw niyang ibenta eh. So, wala akong choice. So, sabi ko, sige, susugal talaga ako. Year two thousand nine, mga kabarya. ten peso. Yan. Hard to find coin po yan at in demand sa mga coin collector. Sigurado akong pag-aagawan ng mga coin collector na pwedeng bilhin sa inyo mga kabarya. So, umaabot ng three thousand five hundred, one thousand to three thousand five hundred, depende po sa coin condition mga kabarya. At kung uncirculated condition mga kabarya ay pwede pang tumaas. Yan. Year two thousand nine na ten peso. Tapos year two thousand seven, yan. Year two thousand seven mga kabarya, yan po ay nabili ko sa isa sa mga coin collector din dito sa Leyte. Napintahan ko pa sa uh, Tolosa. Yan, Tolosa. Tapos ito yung previous niya. Yan, yan yung previous niya, Elvis Presley. <laughs> Binigyan niya ako ng Elvis Presley. So, year two thousand seven mga kabarya, bibilin ko one thousand up to three thousand five hundred. Depende po sa coin condition mga kabarya. Itinuturing din po itong hard to find coin mga kabarya ng ating mga coin collector. So, marami naghahanap, kukonti yung ano, kukonti yung ginawa ng B S P.
Tapos maraming naghahanap kaya po tumataas yung mga coin na mga sinabi ko, mga hard to find coin. So sa mga hard to find coin mga kabarya, yun po ang mga in demand.